Mas, hi guys! So dito kami ngayon sa jeep at uh, punta kami ng Masilika.
Basilica.
Basilica.
Ang Masilika. Yawa.
<laughs> Walay ko ba? Bigyan kasi yung ano mo. Punta kami ng Basilica Manaoag kung saan po um, nagsisimba si Kris Aquino. At finally, mapupuntahan na rin po namin. At kasama na kasama ko si Daddy Alex.
Ikaw lang, nakarating na.
Ayan, hi ka muna, Dad. Oo. Nag, nag-jeep lang kasi kami para tipid.
Narating si Julio. Ano ba taxi dito, yawa?
Hi guys! Nasa ano na kami ni Daddy Alex, Manaoag. At uh, dito kami magsimba. Kung saan um, nagsimba ang, naka, ang nag-iisang um, actress na si Queen of All Media na si ano, si Kris Aquino. Di ba, Dad? Ito kami guys.
Oh, ewan ko sa'yo.
Hmm? Sa simbahan, yun ang simbahan.
Oo, yan.
Guys, yun yung simbahan ng Manaoag, guys. Mm, at may mga motor dito sa gilid. Ayan, at may mga police dyan na nakaharang. Ito yung um, lugar kung saan um, nagsimba si Kris Aquino. At nag, ano siya. Yan yung plaza ng ating uh, Manaoag, guys. Oh. <clears throat> Yan yung plaza nila. Oo. Parang Baguio lang din siya, Dad, no? So sa gilid may mga paninda silang mga ganito, guys, oh, sa Manaoag. Ganyan, mga souvenirs. Ayan, guys. Ayan. At may mga merienda doon, mga pasalubong. Oo. Saan si Daddy? Mm. Ito yung ano sa Manaoag, guys. Full of ano, ganito, oh, sa Manaoag. <clears throat> Ayan guys, sa Manaoag.
Tumayo po ang lahat.
Our true home is in heaven, and Jesus Christ whose return we long for will come from heaven to save.
Mm. Minor Basilica of Rosary Man Manaoag.
The Lord be with you.
And with your spirit.
Mm.
Reading from the Holy Gospel according to John.
Glory to you, O
And Jesus said to his disciples, Do not let your hearts be troubled. And if I go and prepare a place for you, I will come back again and take you to myself, so that where I am, you also may be. Where I am going, you know not. Perhaps not go. Yung pagkakataon sa huling pagkakataon ng ating buhay, tinutulungan pa rin niya tayo para matupad yung pangarap na yun.
So ayan guys, dito tayo guys kung saan po ay nagbebenta sila ng ganito sa loob ng simbahan. Ayan. Ayan guys, oh, ang ganda. Yan po ay binebenta. At may Biblia pa sila na binebenta. Di ba? Mga rosary. Mm. Ibang klase po. So ngayon kasi ito tayo sa labas at kung saan po mag um, ano ng candle. Mm. Wala, kaya naman dad. Ang sarap ng pigad, pigar-pigar. Ano siya, um, cabbage siya na na baka. Ito kasi baka. Ito cabbage. Ikaw dada, kain mo na. Pigad-pigad. Sige lang ko. Nilagyan ng ano, toyo yung pigad-pigar.
Tapos kalamansi.
Tapos kalamansi, di ba? Simpleng ulam pero masarap. Baka yan baboy.
Baka.
Abis talaga siya. At ito yung aming um, ano, di ba? Mm, yung, yung ating mga sister. Mm, at yung isang sister natin na sobrang busy. <laughs> At yung sister natin na may edad. <laughs> Guys, sobrang sarap guys, di ba? So kakain na kami.
Nag-order ka ti rice mo?
Kami lang po apat dito.
Nag-order ka rice mo?
Mm.
When you isang plain rice.
Ayan guys, oh, ito yung ano, ano namin, tag isang chicken, di ba? Mm. Masarap. Ito lang yung ulam namin ngayon. At ayan, bakit nagda-diet ka? Ma, bakit nagda-diet ka, ma? Mm. Ma, bakit nagda-diet ka? Diet ka talaga?
Hindi ako kumain nito. Ngayon, napasok ako kanina.
Ah.
Ito na lang, barbecue, marami naman.
At ikaw, Dad, bakit nagda-diet ka?
Binigay ko na sa'yo yung rice dalawa.
Uy! <laughs> Pinahiya agad. <laughs> Walang hiya. Ayan, guys. Mm, ito sa atin. Nanginginig yung kamay. Mm. Masarap.
So dito na nga tayo mga mamsi, sa pauwi na kami ni Daddy Alex kasi tapos na yung bakasyon na bakasyon. <laughs> Tapos na yung um, pagpunta namin doon sa trip ni um, Sir Akain. So ngayon, kailangan na namin umuwi kasi may trabaho pa si Daddy Alex. Uh, thank you so much sa Binalonan at Maluwag, Malawag. <laughs> Mal nalito, anong mga anong lugar. So alam nyo guys, ang saya talaga doon guys. Sobrang ganda ng uh, place, yung kainan. Ayun, sobrang saya talaga. So, uh, first time namin na-experience ang Pangasinan, ang kung paano ay kung ano ang ganda ng Pangasinan at na- na-experience talaga namin na sobrang ganda kasi magpipiesta, magpipiesta na rin doon eh. So, masaya talaga doon at maraming mga tourist spot ngayon sa Pangasinan. So, let's go na! At dito na nga tayo guys, yung pag-uwi namin at hindi namin, hindi ko ko alam na yung sister ko ay nagbalita po sa akin na si mama daw ay aalis na daw. So aalis na si mama, ano kayang dahilan ni mother? So ayan, nagluto po si ma, uh, yung sister ko ng ulam na um, ano ni mama, dalhin niya doon pauwi sa Cebu. Kasi hindi alam ni mama na yung kapatid ko or yung sister ko ay nagluto siya ng um, ulam. So si mama ay nagbitbit siya ng ulam niya, ay nag bumili ng ulam niya doon sa palengke para daw sa kanyang ano at oh, di ba may gatas pat, may cup noodles pa talaga si mother. So ganyan talaga ka ano si mother ka um Kalab ng aking sister, nilutuan pa talaga. At ayan pa, nag nagbihis na po si Mother. At yan yung mga gamit niya. At by the way mga mamshi, si Mother po ay um, luluwas po siya ng Cebu. Ayan po yung um, kanyang mga dalang damit. Hindi ko po alam kung um, nagdala ilang linggo siya doon o ilang araw.
Gidala nako ang imong sabon nga humot. Yung
Uh, uh, kasi si Mama ay uh, yung kanyang kapatid na panganay ay namatay na po siya, namatay na po at uh, um, pin, ina, iniwan na, iniwanan na po sila. At uh, sila po magkakapatid ay anim, ay lima po sila magkakapatid. Anim o uh, lima pala, limang magkakapatid. So yung tatlo ay na, ano na, pumanaw na. Yung unang uncle ko ay pumanaw, yung pangalawa yung uncle ko pumanaw. Nung isa yung si Auntie, Auntie Lucina, uh, last year po pumanaw po siya. So ngayon naman yung panganay na, na, na naman po yung pumanaw sa kanila. So ngayon, uh, tatlo lang, dalawa na lang po sila natira, si Uncle Gurio at si Mother. So ngayon, uh, nag, uh, naghabilin kasi yung uh, panganay nilang kapatid na kailangan nilang lumuwas ng Cebu kasi yung kapatid nilang panganay ay nasa Cebu, Cebu na po sila tumira. So ngayon, ang dalawang magkakapatid ay papuntay ng Cebu at yung isang kapatid po na nandyan sa kapitbahay namin, hindi na po sila, hindi na po sumama kasi walang pamasahe daw.
Sa ibutang na sa imong shoulder bag.
Hindi, hindi inambagan ng mga, mga anak na nine po magkakapatid na anak, hindi nila inambangan.
Ali na ka. Dili ka eh.
So ngayon mga mamsi, si Mama ay paalis na po siya papunta ng highway at hinatid ng aking sister, ayan, oo, para ipasakay ng bus.
Ikaw ban dili ta mo ban.
Ayan, ang bongga pala si Mother, nakadress pa talaga si Mother, o di ba? Oo. So ngayon guys, si Mother ay kumuha ng kanyang pamasahe para um, mag-ano po dyan, um, magbayad sa kanyang sasakyan na bus. At by the way mga ma'am, sa mga magtatanong po sa akin or magbash na naman sa akin, ang nagbigay po ng pamasahe dyan ay ako po ang nagbigay ng pamasahe kay Mother.
Anay number nimo didto. Ludan ra ti ka ma, ako reload sa imo ma. Ludan ta ka niya gabi eh.
Si sister naman ay nag-abono din siya ng one thousand pocket money ni Mother.
Ako na i-unli na ko daan. I-unli na ko daan.
<laughs> Siyempre, wala din tayong pera kasi ang daming nagastos doon sa, ano, sa, sa piyesta.
Dili ni mao. Kay dili ka andar, kay wala nimo giludan. Basta na ana. Ato na sakay na babay.
O, di ba? So, wala na tayong budget. At ayan na po si Mother, sasakay na po siya.
Amping.
So, good luck sa iyo, Mother. Ingat ka doon sa barko at uh, sa Cebu. Sana um, makita mo na yung kapatid mo doon, yung pangalan ng kapatid, at i-pray nyo lang po kami dyan. Kaya, bye guys!